Sandaan lang.
Kuya, kuha lang ako ng ano, ng limang piso.
Sandaan na lang ito.
Sandaan na lang, sandaan.
Kuya, sandaan na lang kuya, sandaan. Bagong-bago sandaan. Dito kaya one thirty na ang kilo.
Gandang galunggong, ha?
Wala kayong konting yelo? Wala kayong konting yelo?
Ayan, ayan, isang magandang buhay mga ka-farmer. Nandito tayo ngayon sa Subic. Uh, nagpahinga muna kami ng kaunti. So last stop na po ito <laughs> sa ating eh, napakahabang uh, napakahabang uh, biyahe. Ayan, nag-start ng San Fernando, La Union. Isipin nyo, inikot namin. Ayan. Ah, uh, ano sa sa'yo? Kain na po kami. three thirty bago sumilip. Beef pares ito.
Ano po, toge?
Toge. Sige, bigyan mo ako ng dalawa niyan. Ito, ano to? Kamote. Turon. Merong okoy. Ah, dalawang toge. Ayan, beef pares daw siya. Oh. Oh, dalawa. Bigyan mo akong dalawang piraso. Tapos ito.
Ay, hindi ka mag, mag ano. Parang ang sarap oh.
Langka. Oh, di ba umorder ka niyan? Langka. Ano, one rice na naman tayo.
Magulay ka.
Langka, ito gulay. Ano pa ba yan?
Ah.
Ano gusto mo? Hindi, pwede naman. Ano pa ba gulay niyo? Wala na, no? Ayan. Gusto mo yan? Ito ay laing. Uy.
Mm, kain.
Mapapakanin ka dyan eh.
May kanin yung pa.
May kanin ba yung pares kasama? Wala. Umorder ka na lang ng isa. Hati na lang tayo. Ha?
Meron po pagpare.
Meron. O, hindi na ako order. Ito na lang. Langka. Ne.
Saka ito po.
Oo. Da, ano, kakainin dito.
Ah, kakain.
Kainin dito. Sa kabila. Dito sa Subic, ano ka dito eh. Panalo. Ay, may tulingan, no?
Yes, sir.
Pre, tulingan sana. Mura ngayon yan. Isa lang.
Isang lang ka. Ito pa.
Ay. Wow. Sige.
Yung
Langka. Langka. Oo.
kain din po.
Hindi na. Langka na lang. Langka ba yan?
Ibalot ko po ba?
Hindi, dito kakainin din.
Saka yung katabi.
Tapos may pares. May rice naman yung pares, di ba? Ito na yung ano.
Easy. Thank you.
Sili.
Kim? Tunay?
Mm, medyo manibalang na kasi eh.
Tamis.
Pero ayos.
Yan naman.
Okay. Mm.
Wala ata silang sermon ngayon.
Na?
Sino kasi mga nasa sermon dati?
Gabi.
Hindi, sino ba yung mga nasa sermonan? Yung partner namin.
Oo. Kaldereta to, bebe na. Patatas. In order ni Bebe ay pares. Pares ba?
Mm.
Oo nga, pwede naman pala. So ayan mga ka-farmer, tapos na kami kumain. two hundred seventy-five, dalawang toge, may kaldereta si Bebe. Tapos yung kanin, siguro natusok-tusok lang ako ng kanin. Tinusok ko ha, isa-isa. Kaya ganon. <laughs> Ganda sidecar nila. Luwag ano.
Iyo.
So ayan. Ah, tingin tayo kung merong fish dito. Mukhang wala. Pero may mga nag-iikot na bata eh. Tilapia. <laughs>
Kaya, isang daan na lang.
Helicopter.
Sandaan na lang, sandaan, ate, kuya, sandaan na lang.
Grabe.
Kuya, kuha lang ako ng ano, ng limang piso.
Ay, sandaan na lang ito.
Sandaan na lang, sandaan. Kuya, sandaan na lang, kuya, sandaan. Bagong-bago sandaan. Dito kuya, one thirty na ang kilo. Ngayon lang dumating yan. one thirty ang kilo. Yan kuya.
Bang Subic talaga.
Tayo one twenty, ayaw mo ba?
eighty-eight. Pahingang dose.
Talo, tulingan bilog. one hundred oh. Mas mura dito. <laughs> Mas mura. Mas murang galunggong rito.
Kilo dyan, kuya, sa galunggong.
Oo. Bulilit.
Kilo.
Sandaan ano. <laughs> Sa fresh pa.
Sariwa pa po.
Oo. Ay, bisugo oh. Maliliit nga lang. Pero titingnan natin yan. Baka maunahan tayo rito ah.
Shout out pala kay Tita Ligaya. May tuna, kaya lang maano na. Baka meron ditong si nanay nagtitinda ng bisugo. Ayun oh, original. Uy, naman. Huwag mong ubusin. Dito tayo. Malalaki yung bisugo na yun. Yun ang target ko dito eh. Magkano po yung kilo, Nay?
two fifty na lang po.
two fifty. Dito, dito sa malalaki. Wala. Ay, ah. Sayang.
Daan lang itong po, sandaan.
Ang ganda ng mga tulingan nila, no? Yung galunggong. Ito ang tunay. Uy.
Ay, farmer, Pampanga rin ako.
Ay, kumusta? Ah?
Oo, sali ko mong tayo, ba't kaya hmm.
Taksya po na na. <laughs>
Ano yun, nakilala lang kita na na napapanood din kita, eh.
Galing kami La Union, inikot namin.
Oh?
San Fernando, takbo ng...
Kami ano, galing lang kaming isa isa pa nakakotse kami baka mamawa sa ano lock mo. Di naman siguro masira ano? Kung Pampanga?
Dapat na, dapat may pagka may mga biyahe, kahit maliit na cooler lang.
Oo, ano? Hindi ano, eh.
Yun ang pinaka-diskarte dyan. <laughs>
Sabagay.
two hundred po.
Bisugo din ang target ko rito.
Oo, masarap daw ang kaya sabi ng kapatid ko galing kami ng ano, ah, Cabangan, eh.
Ah, nagkabanggan kayo.
Oo.
Pwede oh.
Magkano ang magkano ang
Itim na itim pa yung two hundred.
Sabi niya Subic na lang kayo. Hindi ba?
gandang galunggong, ha?
Wala kayong konting yelo?
Ayan.
Wala kang konting yelo? Baka masira lang, Pampanga pa kami.
<laughs> Magkano kilo dito, sister?
three fifty po.
three fifty pilo ko, eh.
three fifty. Malaki pa. two fifty dun sa kabila eh.
Oo. Ha?
Maliliit, two fifty. Ganito. Ito malaki, three fifty.
Opo.
Parang gusto ko na lang sa two fifty ah. Ito, dito tayo sa two fifty. <laughs> Dito tayo sa two fifty kay nanay.
two fifty lang po isang kilo. Arlene, halika muna ng Arlene. Isang kilo po.
Opo.
Pipilihan ko na po.
Ah, mix-mix nyo na lang na.
Ilagay ko na ng two fifty.
Oo.
Hindi na lang.
Eh, gusto ko sana yung malaki, mahal eh. three fifty yung malaki na eh.
Alin o?
Yung malaking ganyan, three fifty. Sayang yung ano.
Gusto mong malaki?
Oo.
Mayroon ako.
Meron daw siyang malaki.
Thank you.
Ito na lang.
Magkano po yun?
Magkano yung malaki nyo?
Nakatago.
Ha?
Nakatago. Walang tao.
Magkano po yung kilo nyo sa malaki?
Alin o?
Yung malaki nyo, magkano ang kilo?
three fifty po.
three fifty.
Yun na lang nakalabas na eh.
Yan na lang.
Yan na lang. Yan na lang nakalabas. Ikakatulong ko eh.
Okay na.
Talak, talakito gusto mo? Ilan ang kulang? Oh. Talakito gusto mo? Ayan o, sandaan, sandaan.
Tulingan, ano to eh, no?
Sariwa po yan. Gusto mo dito ka magkiwanguha.
Hindi, hindi siya yung bilog eh. Yung bilog ang hinahanap natin, oh.
Bilugan gusto mo ito, bilugan o.
Bilugan. Di, okay na po, Nay. Okay na po.
Isang baka.
three fifty yung ano. Sarap sana yan ah.
Ah, uh, talakita gusto mo?
Bebe, bayad.
Sorry.
Di na po.
Lalabas ko.
<laughs> Ba't nyo kasi tinatago? Baka mami hindi nagtatanong, wala. Dapat dinidisplay.
Masyado kasi po marami.
Ay, saglit po. Ay, wallet mo.
Oo. Ito nga, ayan, ito.
Eh, mamaya ka na mag-cellphone.
Dapat dinidisplay.
Hindi mag-cellphone, malis ka na dyan.
Tapos na tampusit na yun, wala gaano, no? May buwan eh, no?
Anong yan? Anong klase po dito? Right?
Yung kalawang. Ah, sa umaga. Galing dito.
Walang mga
May buwan na. May buwan na, oo. Oo.
Pag may buwan, mangilan-ngilan na lang yung ano.
Ang ganda ng galunggong nila, two hundred lang, ano?
Kaya nga, oh.
Talagang kumikintab. Ayan. two fifty lang isang kilo, ah.
Salamat.
Thank you po. Hawakan mo nga saglit.
Ah, mura tayo dito, ah. Hmm.
Iyo, bebe yung anong dorado.
Oo, dorado.
Sa Batanes pa daw yun.
Oo.
one hundred, sir. Baka po, sir, mga bago.
Bakoko. Sibas, ano?
Ha?
Hindi, iba. Ah, hawig lang.
Nang?
Hindi ba sibas yan?
Ay, ano, baka kung tawag dito sa amin, sir. Hindi ko alam.
Oh, parang sibas yata. Hi, good morning.
Good afternoon, good morning.
Kumusta naman? Morning nga.
Eto, morning, oh, morning pa rin kasi business.
Good evening na. Ah. Ay, yak, yan ang gusto ko sa'yo.
Walang naman
Wala yung nag-tutuna uh, Blue Marlin, ah. Yung lalaki?
Eh, yung mag-asawang pulis.
Pulis ba yan?
Oo, oh,
Hindi nagtinda na.
Tilapia mo one hundred.
Kaya nga eh.
Ay, tilapia bangos!
Tamba na, singkwenta. Oh, danggit, sandaan. Ko. Danggit, bebe, sandaan na lang, oh. Sandaan. Oh. Panabla. Ah.
Sandaan lang po galunggong. one fifty daing ko.
Sarap naman.
Sandalan ko yan, sariwa.
Sarap tumira dito sa Subic, ah. Malayo mararating na isang daan mo. <laughs>
Sandaan lang yan, no? Isang daan lang yan, matambaka. Matambaka po, galunggong, alumango.
Ito, ito gusto kong hintay. Hintay ko mag-isang daan ito.
Ito po, galunggong.
Nate, magkano yan? Ha?
two eighty na lang po.
Oh, pwede na. two eighty, pamaksiw.
Yan, isang kilo niya, two eighty na lang.
Oo.
Yellow pin, gulyasan.
Pwede na. Kala ko isang daan din. Ah?
Ganda oh.
Si...
one forty lang ang kilo dito. Si Ma, ilan bang binili natin kay Ma?
Yan, one eighty sa espada.
Ilang piraso? Bibigyan natin si Mama eh.
Papakol, pang-iyaw din, isang daan isang piraso.
Wala na?
one forty isang kilo po.
Anim na ata binili mo eh, o pito.
seventy ka na natin.
Hmm.
Pag sinaing panggata.
Ganda nga. Ano? Okay na? Okay na siguro yun, ano? Saka na lang.
Kaya,
one forty eh. Mura.
Ipon,
ako bili ako.
Ha?
alimasag sandaan,
Ay, di.
Oh, sige.
Vitamin D.
yellowfin, gulyasan,
Bago pa naman, no?
Oo, bago. Talim nga, oh. Espada eh.
espada, tulingan.
Bili kami.
Ay, ilan po?
Ah.
Ilan?
Ah, isang kilo. Ilang piraso ba isang kilo?
May apat, may lima.
O, yung apatan siguro.
Sandaan lang dyan. four hundred ang kilo.
Hintay ko mag-isandaan yung sapsap eh. Hindi na siguro aabot, ano?
Ay, wala po, isang daan yan. Sapsap na malaway po, mahal po talaga yun.
Oo, malaway. Alam mo sa Roxas, ang lalaki ng ganyan.
Ah, is, ano po, isa't kalahati.
Parang gapalad. Nagulat nga ako eh.
Sandaan lang po dyan, sandaan.
Ang laki sabi ko.
Magkano kilo naman po doon?
Ano, ah, parang two fifty lang ba o three hundred? Pero ang lalaki. Para. Ah.
Magkano kasi? Magkano kasi kilo daw eh?
one forty. So, two ten ne. One and a half eh na.
Ang alin, ito po?
two ten.
one eighty ho ang kilo nito.
Ah, one, ah, one eighty pala. Ayan, one eighty.
Ito po yung one forty.
<laughs> Ayun ang one forty.
Bali, two seventy ho ito isa't kalahati.
Ayan, two seventy. Ano pa ba ang meron dito? Parang maganda yung ah, bitilya.
Para maraming dito magaling. Ay, dito. Dami ulit na muna muna. Eh, sir. Kumusta, sir? Doña Aurora, sir.
Eh, di ba doon ka nakapwesto?
Oo, sir. Pag umaga doon ako. Pag hapon dito. Pag hapon.
Doña Aurora.
Hindi na pasok kayo, sir.
Saan ba yung Doña Aurora dito?
Ito po, sir. Yung pula.
Ah, di ko type si Doña Aurora.
Si Doña Aurora, di mo type. Si ano, sir? Bitilya.
Oh, yung bitilya.
Eh, sir, yung ebidensya.
Sarap.
Talagang pinagtiyagaan talaga nila, sir. Talaga yung dalawang libo ang taga.
Oo nga, no. Galing sa ano yan? Ah, Kitang, no?
Sa Kitang, sir, sa may Sapatos area.
Ah, Kitang.
Lagpas ng Silangin. Doon sila sa nangangawin. Umag madaling araw, Maria.
Hindi pa tayo nakabili ng
Taka naman si, ito naman si ano, sir, si pag lumaki Paragon.
Magkano ang
Maya pa rin.
mga pinsanin ni Maya Maya yan?
O sir, mag-anak kayo, sir eh.
Mga magkakamag-anak.
Isa sa
Dito po magkano?
ano man ko, yung galunggong two hundred ang kilo, madam.
Sabi sir, uh, sweet and sour sir. Paksiw sir.
Ano? Magkano kilo mo?
Pang ano sana natin, eh, pang, yung soft drink sa...
Eh, meron ka na pala sir eh.
Sa?
May bisugo ka na pala.
Ayan, ito.
Ganun din sir. two hundred lang ang kilo.
Oh, two hundred. Same din lang.
Dating two eighty, nag two hundred.
Oh. Ano?
Bumaba ang presyo sir, ito naman one twenty.
Pangbigay sa?
Tulingan.
Hindi sa...
Ah.
Malaki.
Ito may papaksiwin, one twenty ang kilo.
Eh, hindi. Alanganin yan, bebe.
Ito sir, one twenty ang kilo. Dating two eighty.
Hindi kasi sila kami.
Marami isang kilo ito madam, kasama kapitbahay. Pag isang kilo, ang dami. Kasama kapitbahay ito pag two kilo, isang kilo. one twenty ang kilo.
Malaki. Ano? Hindi, iyan. Gusto mong pang...
Oh, masarap yan sir, adobo, paksiw, prito, yan po yung good size.
Pero wag na, no? Ano? Papaksiw tayo? Dami na atang isda eh. Ha?
Ayan sir.
Dami na eh.
Ilan sir? Isang kilo lang sir?
Ito sanang...
Sarap yan sir, malalaki. Sir, lagi.
Uh, magkano ang kilo dito?
three eighty lang sir, sir.
three?
three eighty sir.
three eighty.
Sa umaga kasi, four hundred yan sir sa umaga.
Betilya. Yung betilya mo?
Sige sir, three eighty ka na lang sir, sir.
three eighty din.
four fifty yan sir sa umaga.
Mabigat. <laughs> Mahal.
Steam, sarap yan sir.
<laughs> Ay.
Grabe titibok na kami niya sir.
Oo nga. Mahal si Betilya ngayon ah. Mahal si Betilya ngayon ah. Itong bangos.
one fifty po, one
Oo.
Gaganunin mo pa.
fifty.
Ha?
Pwede bang pag ganon?
Pwede pa daing po ito, ano? Daing.
Ito na lang.
Pwede po siyang ipa...
Opo. Ilan mo ba? Dalawa?
Magkano po?
one fifty lang po. Isang kilo po.
Ang bisugong masarap.
Sandaan lang kilo, kuya, ay. Sandaan lang.
May naglalako ah.
Sandaan, te.
Ano pa, eighty?
Ay, sandaan lang po.
Sandaan lang to.
eighty na?
Isugo po yan, ay. Pag fifty talaga kalahati yan.
Ito, ah, one hundred.
Sandaan. Higit kalahati na yan.
Pwede nga, ano. Pero meron na tayo eh. Ano, tama na?
Meron kami.
<laughs>
<laughs> Thank you po.
Eh kasi aalis kami, yun ang problema.
Sandaan lang, sandaan.
Ito, isang daan, oh.
Kaya sandaan lang yan kuya, bagong bago kuya, sandaan lang.
Sandaan lang po, sandaan lang.
Sandaan kaya, one twenty ang kilo, one fifty ang kilo. Ito, yellow pin kuya. one fifty lang yan.
Alin?
Bagong bago.
What, three hundred, madam.
Alin?
Tambaka malaki. one fifty lang yan. Ito, sandaan, sandaan lang, bagong bago.
Tulingan?
Kita-kita sa kulay, sandaan, sandaan lang yan ate.
Prito?
Tanong mo kay sis, ano, kung pwede.
Sandaan lang, sandaan kuya, sandaan lang yan. Bagong bago, sandaan lang. Kahit saan dyan, sandaan.
Ayan. Oh.
Tingnan nyo, isang daan lang tulingan nila mga farmer. Ayan. one hundred. Oh. one hundred lang yan. Ayan, one hundred lang. So, kung ikaw ay isang masipag na tao, kayang-kaya.
Sandaan na lang yan, kuya. Sandaan na lang yan.
Pero, hindi naman po yan yearly nangyayari. Pero ang mura, ano? Mura na. Pero wag nating i-compare sa Palawan. <laughs> Sa Palawan malupit. singkwenta. Ayan. So, dyan po nagtatapos ang ating uh, ano? Yelo. Baka makapos tayo ah.
Di, ang ano naman na tayo kay ano, di ba?
Oo. Oh, ayan po mga farmer. Hindi, binili din ni Bebe si ano, si Billy the Kid. Ay hindi, wala pala siya dito. Kay tita to, no?
<laughs>
Espada. Ayan. Si mother, dami ko nang nabili sa kanya. Meron na po siyang, kompleto na siya eh. Meron na siyang espada din, galing Dagupan. Galing po kami Dagupan. Meron na din siyang kitang, ayun o, ah, tawag dito, si, uh, wala siyang bisugo. Hindi, kabibigay ko lang kasi ng bisugo sa kanya eh.
Saan pa yan?
Meron siyang uh, samaral, meron din siyang uh, tawag dito. Marami siya, meron siyang danggit.
Oo.
So ano pa bang ano? Marami, marami siyang isda.
Masyado naman sa hindi na kasya.
<laughs>
<laughs>
Hindi kasya eh. Bahala siya.
Ilang
At least na ano natin. Sas- masaya na yan sa ganun.
hindi na ba di nakabukas yung malaking piso nila?
Ah, grabe ang dumi mga. Lininis ko ito. Dinaan namin sa Santa Cruz. Tingnan nyo naman. Kasi nga, puro putik po doon sa dinadaanan dahil marami pong nag, uh, uh, ano, nag, uh, kwakwari. So, ayan, nangyari. Yan, napabili tayo ng asin. Ayan, oh, ebidensya. Galing Dasol. Oh, ayan. Asin ng Dasol.
Ah, nabasa.
Oh. May pating kami. Ayan, oh, ayan ang ebidensya.
Nangamoy.
Galing kami ng ng uh, hindi. <laughs> Lansa yan eh. So ayan mga ka-farmer, yan po ang ating adventure. Afternoon adventure sa Subic Public Market. Hindi po kayo masisiro dito sa hapon. Ah, wag niyo pong kalimutang dumaan kung madadaan kayo, magbabaka sakali na may mga murang isda. Ah, ano lang yung ganyan. At at uh, pagka nakapanahon po, may buwan lang ngayon kaya uh, medyo konti ang uh, isda. Pero kung uh, wala pong buwan, mas marami po ang makikita nyo dyan. May mga pusit pa, may tuna, may marami. Wala nga yung suki ko eh, sayang. So wala akong pangkilawin. Tanigi, mga ganon. So marami po. Pero kung gusto niyo talaga na hindi masiro, pag medyo madilim na, gabi na, six o'clock, daan po kayo ng Olongapo. Sa Olongapo eh, mas marami po doon kasi syempre nandun yung Nandun yung sentro ng mga tao at nandun po yung mas mataas na buying power. Kaya lang medyo mahal. So ayan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. At gusto ko palang batiin si Nanay Ani ng Olongapo. Ayan, Nanay Ani, kumusta po kayo? Taga rito po siya kaya naalala ko. At si Pobleo, ayan mga farmer. Suki din natin sa lechon niya, si Pobleos. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.